Ating kagalang-galang na Congressman, Congressman Elizaldy Co ng Ako Bicol Party List. Sa hatid po na saya at serbisyong at inyo pong dinala dito sa Legazpi City Jail. Ramdam ko po ang saya ng ating mga kapwa na nandito ngayon.
Bilang pamaskong handog sa mga kababaihan na nakakulong sa Legazpi City Jail, minabuti ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co na maghandog ng isang Christmas party at magbigay ng munting regalo para sa kanila.
Ngayong Pasko, sabi namin, wala man lang nakaalala sa amin. Yun pala, mayroon din palang nakaano sa amin, lalong-lalo na ang Ako Bicol. Masayang masaya kami.
Congressman Zaldy Co, salamat sa iyo sa mga walang sawang pagmamahal, pagmamalasakit at pagtulong sa aming mga P D L.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.
Ako Bicol.